Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa naganap na coronation night ng Miss U S A. Anong reaction natin dyan? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasang dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss U S A tayo ngayon. So, anong reaction natin dito sa naganap na Miss U S A? Ako, ang reaction ko, naloka ako ng bonggang-bongga. So, yon. So, kung pag-uusapan natin yung production ng Miss U S A, talaga naman masasabi ko, iba pa rin talaga ang Miss U S A. Sa lahat ng national pageant, ito pa rin talaga yung masasabi natin na bigatin talagang production, di ba? Kaya lang, nandoon ako, nanghinayang ako kasi parang mabilisan talaga ang trabaho ng Miss U S A. Hindi na katulad nun dati na parang sobrang ano, maraming eksena, so umaabot ng two weeks, three weeks. Ngayon, parang ang pageant nila one week lang. <laughs> O, di ba? Parang talagang coronation night lang, ganon. So, syempre, iba talaga yung bakbakan ng mga kandidata dito kasi talagang matira matibay. Isa nga dito sa mga tinututukan natin dito, syempre, ang dalawang Pinay Beauty na lumalaban dito sa Miss U S A. Ito ay si Miss Hawaii at saka syempre si Miss New York. Si New York, nung preliminary competition, medyo pinag-usapan to sa social media sa ipinakita at ipinamalas yung performance. At marami talagang natuwa sa kanya kasi iba talaga yung kalibre ni Miss New York. At talagang masasabi ko, oh my gosh, palaban ang pambato ng New York. So akala ko nga siya yung mananalo. So yon. Sa top twenty, ayun yung first cut ng competition. So pumasok naman yung dalawang Pinay Beauty. Ito nga ay si Hawaii at saka si New York. Si New York talaga inaasahan ko na talagang aariba ng bonggang-bongga hanggang sa dulo ng competition. Isa din dito sa mga inaabangan ko si Texas kasi si Texas kasi ang ganda din ng performance nung ano, preliminary competition. Kaya sabi ko, ay nako, mukhang kakabog din to si Texas. Pero syempre, ginulat tayo sa naging resulta ng Miss U S A, di ba? So, Iba talaga yung labanan nila, may pa-surprise. So isa na nga dito sa mga inaasahan natin na dapat makakarating pa sa top ten ay si Miss New York. Pero wala na siya sa top ten. So doon naloka ako na parang, ha, bakit wala siya sa top ten? Maganda naman yung ipinakita niyang performance kanina doon sa entablado ng Miss U S A. So sabi ko, ano nangyari? Bakit hanggang top ano lang siya? <laughs> Hanggang top twenty lang siya. Eh kung tutuusin naman, pwede naman siyang lumusot pa hanggang sa top ten at makarating pa sa dulo ng competition. So isa dito sa mga tinitignan kong dahilan kung bakit itong si Miss Hawaii ay hindi na rin nakarating sa top five. Si, ta- si Hawaii kasi nakapasok pa sa top ten eh, saka si Texas. So isa dito sa mga tinitignan ko kung bakit hindi na nila pinasok itong si Miss New York dahil parang feeling ko malakas talaga siya at anytime pwede siya ang koronahan ng Miss U S A kung makakarating pa siya sa dulo ng competition. Kaya lang, parang feeling ko kasi sunod-sunod na rin naman ang Pinay Beauty talaga na nagwawagi dito sa Miss ano, eh, sa Miss U S A. Kumbaga parang, ayun, kakapanalo lang ni R'Bonney na may dugong Pinoy. Pagkatapos, isa pa to na si Miss Hawaii, she is a reigning Miss U S A na may halong dugong Pinoy din. And then, dalawang Pinay Beauty na naman ang nakasalang dito. Kung papaabutin nga naman nila sa dulo, eh baka nga naman na ano, na ano tawag dito, manalo na naman. Pero sa totoo lang guys ha, parang feeling ko talaga, dapat pasok pa rin siya sa top ten si Miss New York. Ayun talaga yung ano ha, tansya ko na dapat nasa top ten pa rin. Kasi sa totoo lang maganda talaga yung performance na ipinakita niya. Ewan ko lang, siguro hindi rin nagustuhan ng mga judges or bitter lang sa kanya, charot. So yan, sa top ten, syempre medyo, ayun, medyo talagang nagulat na tayo sa resulta. Mga nakapasok sa top ten ay si Texas, Kentucky, Ohio, Hawaii, Oklahoma, Cola, ano, Colorado, Virginia, Michigan, uh, Massachusetts, at saka Tennessee. So sila talaga yung nagdatira pa dito sa top ten. In fairness naman, talagang, alam mo yon, ang gaganda talaga ng mga pasok sa top ten, saka mga palaban din talaga. Kaya sabi ko nga mahirap nga, dikdikan talaga yung labanan. And then, after ng top ten, pumuha nga nakapasok ay si Michigan, Mexic, ano, Michigan, Kentucky, Tennessee, Oklahoma, at saka si Ohio. Sila yung talagang natira talaga. And then after that, nag-Q and A sila ng bonggang-bongga. Sa Q and A, medyo mabigat talaga yung Q and A nila. And then, syempre, ang nagwagi dito ay si Ano, ang nag-last two standing, si Michigan at saka si Kentucky. At ang nagwagi ay si Alma Cooper ng Michigan. So, siya ang nanalo ng Miss U S A. So, isa siyang ano, army student o isa lang, isa din siya sa ano eh, army, sa nagtatrabaho sa army. So, sabi ko nga, grabe. Sobrang ang ganda din ng profile din naman talaga ng ipinanalo nilang bagong Miss U S A na si Alma Cooper. And then, ang feeling ko, yung ganda niya talagang swak na swak para makipagpukpukan sa mga Latina sa Miss U S A, sa Miss Universe. At nakikita ko na malakas ang pambato ngayon ng U S A. Every year naman, ayun naman yung nakikita natin malakas. Pero eto iba to. As in talagang parang feeling ko mula doon sa profile, hanggang doon sa beauty, hanggang doon sa conf- confident level niya, yung kumpiyansa niya sa sarili niya, talagang total package talaga siya. In fairness naman. And then, parang feeling ko, pag dinala mo siya sa Miss Universe, kaya niya talagang makipagpukpukan doon at makipagsabayan sa mga Latinas na, alam mo yun, na humahataw kasi iba din talaga yung presensya niya. Pero syempre, abangan natin kung anong ipapakita ni Miss U S A. But for now, nakikita ko na maganda yung napili nilang Miss U S A. Medyo parang feeling ko aariba din to sa Miss Universe. At ayun, tingnan natin kung ano yung ipapamalas niya. For now, dito sa Miss U- U S A, sabi ko, grabe, grabe yung dikdikan doon sa evening gown. Ang gaganda ng mga gown. Pero alam mo, sa totoo lang ako, mas gusto ko sanang manalo dito si Miss ano eh, ah, yung first runner-up niya, si Kentucky. Parang feeling ko kasi si Kentucky, ano talaga, bongga din. At masasabi ko din naman na sobrang panalo din talaga yung height, yung styling. Alam mo yon, ewan ko bakit hindi sila nagpanalo ngayon ng Black Beauty. Dahil siguro doon nga gagawin sa Mexico ang Miss Universe. So parang feeling nila siguro mas malaki yung chance ng nanalo nilang, ipinanalo nila more than doon kay Miss Ken, ah, Kentucky na Black Beauty. Pero kung ako tatanungin mo, mas gusto ko yung beauty talaga <laughs> ni, ni Kentucky kasi parang, alam mo yon, ang, ang ganda niyang tignan, ang tangkad, ang panalo ng katawan. Pero wala tayong magagawa. Eh, decision to ng mga hurado, di ba? So, yun. So, tignan natin kung ano ang mararating ng U S A ngayong taon na to dito sa Miss Universe. So, isa na naman siya sa mga tinik sa mga <laughs> kandidata dito sa Miss Universe kasi parang feeling ko nga she's a very strong. So, ang reaction ko dito sa Miss U S A, naloka ako ng bonggang-bongga kasi hindi nila pinasok si New York hanggang sa top ten, di ba? Na parang ano ba? <laughs> Parang feeling ko na rob dito si ano eh, si New, si New York. <laughs> So, yon. Anyway, so congratulations pa din kasi syempre sa bago nilang Miss U S A na alam mo yon, ang Miss U S A kasi ngayon sobrang ang daming issue, <laughs> di ba? At least ngayon, ayan, sana yung reigning niya ay magtuloy-tuloy ng maayos hanggang sa dulo ng reigning niya, ng journey niya, at malaman natin in the future kung ano ang mararating niya sa Miss Universe, di ba? So yon, are you excited guys? Ako excited na ako para sa Miss Universe kasi talagang patindi ng patindi ang labanan. So ano kayang reaction ng mga ibang kandidata na nakoronahan na kahapon? Kinoronahan si Panama. So ngayon naman si U S A, sino pa ang susunod, di ba? So ano kayang reaction ng mga nakoronahan na at eto nga, pumasok na si Miss U S A. So feeling ba ninyo, tinik nga ba talaga sa mga kandidata? At lalo na sa kandidata natin ang pambato ngayon ng Miss U S A. So i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, syempre una sa lahat, maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Kapun kap.